Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Magandang umaga po sa inyo. Kahapon na pag-usapan po natin yung paanyaya ng Panginoon sa Juan chapter 16 verse 116 verse 24, no? Na humingi tayo sa Kanya. Pero ang kagandahan po dito, meron din pong isang sinabi ang Panginoon sa Marcos chapter 11, verse 24 din po, no? Pero bago po ang lahat, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po na pag binubuksan namin ang inyong aklat, pag kami nag-aaral ng inyong salita, lagi kami may nakikita na patunay na kayo ay Diyos ng lahat, Diyos na may hawak ng lahat sa buhay namin. Kaya Panginoon, sa umagang ito, tulungan niyo po ang aming mga puso, buksan niyo po ito, bigyan niyo po kami ng lakas, karunungan na nanggagaling po sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. May panibagong paanyaya po ang Panginoon or isang paalala, no, sa atin pag tayo nanalangin. Matatagpuan po yan sa Marcos 11, chapter 24. Basahin po natin. Sabi po dito, kaya tandaan ninyo, ano man ang hilingin nyo sa Diyos, sa panalangin, manampalataya kayong matatanggap ninyo ito at matatanggap nga ninyo. Ganda po ng gano'n, no? Kahapon, sabi ng Panginoon, humingi tayo. Ngayon, maniwala kayong matatanggap ninyo ito at matatanggap ninyo nga ito. No? <coughs> Kaya napakahalaga po ng pananampalataya kasi ang sinasabi po ng pananampalataya ay maniwala tayo bago natin makita, hindi to see is to believe. Kasi ang sinasabi ng mundo, kailangan makita muna natin ebidensya bago tayo maniwala. Pero sinasabi ng Biblia, magtiwala muna tayo bago natin makita ang mga biyaya ng Panginoon. No? <clears throat> Kaya ngayong umaga, magandang umaga po sa inyo. Tanong ko lang po sa inyo, naranasan niyo na po bang magdasal ng may buong pagtitiwala na tutugunin ng Panginoon ang iyong mga panalangin, no? Sa araw pong ito, alalahanin natin ang pangako ng Diyos na nanggaling po dito sa Marcos 11:24 na anuman ang ating hilingin sa Diyos, sa ating panalangin, manampalataya tayo na matatanggap natin ang mga ito at matatanggap nga natin ito, no?
Ang panalangin ay hindi simpleng paghingi sa Panginoon o sa Panginoong Diyos. Ito ay isang paraan sa pakikipag-usap ng puno ng tiwala at pananampalataya. Kapag tayo nanalangin, inaanyayahan tayo ng Panginoon Diyos na paniwalaan ang kanyang kakayahan at kabutihan na kahit hindi pa natin nakikita ang kasagutan, maaari na nating tanggapin ito sa ating puso. Ang pananampalataya ay nakikita nagpapakita ng ating pagtitiwala sa Kanya. At alam niya ang pinakamainam para sa atin. Tandaan niyo, lahat ng tutugunin ng Panginoon ay yung mga mainam at yung talagang mabuti sa atin, hindi yung ikasasama ng ibang tao, ikakasama natin. Okay? No? Dapat malinaw po sa atin yun. Question to reflect, no? Naniniwala ka ba na naririnig ng Diyos ang iyong panalangin? Pangalawa, paano mo mapapalalim ang iyong pagtitiwala sa Kanya ngayong araw na to? So, pagbulay-bulayan po natin yan ngayong araw na to. Subukan po natin isipin kung ano ba yung mga nangyari na sa iyo na hiningi mo sa Panginoon. Ano pa yung hindi pa, no? O nagtitiwala ba talaga tayo ng lubos sa Kanya? Baka mamaya nananalangin tayo, Lord, tulungan mo naman ako, pero hindi tayo lubos na nagtitiwala sa Kanya, hindi tayo lubos nananampalataya sa ating panalangin, no? Kaya patuloy po natin palaguin yung sarili natin sa pagtitiwala sa Kanya, no? Konting paalaala, simulan natin ang araw na to sa panalangin, bitbit ang pananampalataya, na tutugunin ng Diyos ang ating mga panalangin sa tamang paraan at sa tamang oras. No? Huwag po tayong magmadali dahil may perfect timing ang Panginoon lagi sa lahat ng bagay. Kaya ngayong umagang to, inaanyayaan ko po kayo na tayo po yung magtiwala, manampalataya sa Panginoon lagi. Huwag po natin bibitawan yun, no? Kasi yun lang naman po yung pwede natin panghawakan. Okay po, manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa paalala na maaari kami lumapit sa inyo sa panalangin. Palakasin niyo po ang aming pananampalataya upang buong puso kami magtiwala sa inyo. Ano man ang aming hinaharap, naway lagi naming maalala kayo, ang Diyos na sumasagot sa aming mga panalangin. Kayo ang Diyos na nagmahal at kayo po ang Diyos na nagligtas sa buhay namin. Salamat, Panginoong Hesus, sa pangalan niyo po na napakatamis, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magandang umaga po ulit. Kita-kita po tayo mamayang gabi. God bless po.